Hi mga pards, magandang umaga na naman po sa inyo lahat. Biyahe na naman po tayo sa Vista Mall Malolos, Bulacan ang biyahe natin. Doon po tayo pupunta. Sa mga nag-subscribe nga po pala mga pards sa YouTube channel ko, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga napapadaan nga po pala dyan sa YouTube channel ko, kung nagugustuhan niyo po yung video ko, yung mga pinupuntahan ko, paki-subscribe na lang po mga pards. At pakipindot na rin po ng notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod kong biyahe. Salamat mga pards at biyahe na tayo. Pards, dito na po tayo sa North Luzon Expressway sa bandang Meycauayan, Bulacan na tayo mga pards. Mga 45 minutes na lang mga pards, makarating na tayo ng Vista Mall, Malolos, Bulacan. Doon po tayo magdi-deliver, doon po yung biyahe natin. Kaya tapusin niyo lang po mga pards yung video ko hanggang dulo para makita po niyo yung Vista Mall, Malolos, Bulacan. Yan po mga pards ng Philippine Arena. Dito lang po yung matatagpuan sa parting Bocaue, Bulacan. Ayan mga pards, dito na po tayo mag-exit sa bandang Tabang. Para mas mabilis po dito pag dito ka nag-exit eh. Pupunta ng Malolos, Bulacan sa Vista Mall. Papasok na po tayo ng lalawigan ng Bulacan.
Ayan po ang City Hall ng Malolos. Ayan. Ayan mga pards, malapit na tayo makarating ng Vista Mall Malolos. Ayan na po siya. Nakikita niyo po sa unahan ng aking camera. Ayan. Yan po ang pag-deliver natin mga pards. Ayan. Nakarating na rin po tayo mga pards sa Vista Mall, Malolos, Bulacan. Ito po yung biyahe natin. Dito po tayo magdi-deliver. Ibaba ko lang po yung delivery mga pards. Tinawag na naman tayo. Yan mga pards, nababa ko na po yung deliver ko. Hanggang dito na lang po mga pards kasi ipapasok ko na po yung deliver ko sa loob. Maraming salamat mga pards sa panonood. Abangan nyo uli mga pards yung susunod nating biyahe. Labas ng mall yung pinag-deliver natin. Ayan. Ang ganda rin po yung dito sa taas mga pards, para ka rin nasa Tagaytay. Pag dito ka sa pinakataas niya.